Good morning po mga kalaki. Bangon, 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 bangon na po tayo sa mga hinihigaan natin mga kalaki. Siyempre, ngayon po ay gulo-gulo pa buhok ko. Siyempre, kagigising lang natin. Alas singko na po ng madaling araw. Medyo sumisikat na po ang araw. So, eto na po mga kalaki ang two-digit lucky numbers. Kunin mo na po at baka maunahan ka pa ng iba. Ayan, gumising ka na upang sa ganun ang mga lucky numbers po natin, makuha mo na, mag-almusal ka na, magkape ka na. Pakape nga. Uy, pakape nga. At syempre po, ito po mga lucky numbers natin, inaalagaan po natin to ng three days bago po natin palitan. At alam nyo, napakadaming winner. Winner ngayong September. Hindi ko alam kung bakit ngayong September napakadaming nanalo. Siya po yung talagang record holder po natin ng mga months na nanalo. Mag-iisang taon na po tayong namimigay ng lucky numbers sa November. Ayan, tandaan nyo po, November po tayo nag-umpisang mamigay ng lucky numbers at napakadami na po nating napanalo kahit papaano. Di ba nakakatuwa? Salamat kay Lola Carmen. Thank you very much po at sa inyo po, salamat po sa pagtitiwala. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon pong umaga. Gising na, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po. Umpisahan po natin sa ban- sa bansa. <laughs> Umpisahan po natin sa bayan ng Cainta Rizal. Ayan po, Cainta Rizal, ito na po ang iyong lucky numbers. one four. San Mateo Rizal, sixteen twenty-seven. Isabela, nine Gs. Tuguegarao, fourteen twenty-one. Roxas, thirty-two thirty-four. Capiz, seventeen twenty. Bohol, eight fourteen. Bulacan, nine eleven. Baguio, three seven. Bicol, eight sixteen. Batangas, nine tres. Bataan, twenty-seven twenty-one. Butuan, thirty thirty-four. Benguet, thirty-five thirty. Iloilo, thirty-one twenty-nine. Leyte, six twenty-five. Samar, two thirty. Parañaque, fifteen twenty-one. Manila, four Gs. Pasig, three nine. San Juan, seven two. Marikina, one five. Romblon, six four. Angono Rizal, sixteen twenty-two. Montalban Rizal, three four. At syempre po sa Antip Antipolo, nineteen twenty-one, Taytay Rizal, two twenty. At syempre Quezon City, Quezon City mga kalaki, eighteen twenty-three, Pampanga, fourteen Gs, Pangasinan, twenty-one twenty-three, La Union, thirty-four thirty, thirty-two. Ayan po. At Ilocos Sur, three twenty-eight. Ilocos Norte, nine twenty-three. Nueva Ecija, hello po sa may aking bayan, Nueva Ecija, three twenty. Nueva Vizcaya, four, ano to, four eleven. Masbate, five six. Cebu, seven nine. Aklan, ten three. Ayan, puputulin po muna natin dyan sa Aklan mga kalaki para po sabihan ng ating mga bagong followers. Kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers araw-araw, abay, syempre i-follow nyo po kami. Hanapin nyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po, yung merong three hundred fifteen o three hundred sixteen thousand followers. Kami po yan. May YouTube po kami, Red Parunquin po, sixteen thousand followers. At sa TikTok po, four hundred thirteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Tuloy-tuloy lamang po ang pag-angat po ng mga bilang na ating mga subscribers kasi legit na legit nakakapagpanalo tayo, nakakapagpatama, saan ka pa. Kahit ginagaya tayo, okay lang yan. Ang importante sa amin kayo nagtitiwala. At syempre, may second account kami, Aris Gatchalian at Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. At yung isang account na yon, meron kaming fifty thousand followers. Can you imagine that, di ba? Second account, fifty thousand agad. Ang dami-dami talaga nagsusubscribe sa atin. Okay, at ito po ah, ang, ang lucky numbers namin libre po, walang bayad mula umaga, tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee at dito sila sinuswerte. Ang daming nananalo rito. Kaya kung interesado ka, magpa-member ka na. Message nyo lang po kami sa private consultation namin. Message mo kami sa messenger na interesado ka, tatawagan kita. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Copy? Ayan po, ito po ay walang pilitan na. Kung gusto mo, okay. Kung ayaw mo, okay. May libre pong lucky numbers. Panoorin niyo po araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Eto na po mga kalaki, ang Aurora, five twenty-five. Laguna, twenty-eight tres. Quezon, two twenty-nine. Olongapo, thirty-two twenty-six. Davao, nine Gs. Bacolod, Bacolod, thirty-five thirty-one.
Ay, hindi, Davao, trenta y singko trenta y uno, Tarlac, trenta y sais twenty-one, Quirino, sais trenta, Bacolod, disisiete beintidós, Cavite, ocho trenta, Taguig, uno diyes, Mindoro, cuatro disisiete, Marinduque, sais disisais, Caloocan, diecinueve veintitrés, Muntinlupa, catorce nueve, Palawan, twenty-four twenty-eight, Zambales, sais dos, at Isabela, trenta y uno veinte. Ayan mga kalaki, kompleto na pong ating mga lucky numbers ngayon pong alas dos ng, ay, alas dos, ngayon pong <laughs> alas singko ng madaling araw. <laughs> Ayan. Pasensya na kayo, kagigising ko lang ha. Ayan po mga kalaki, takbo na po sa suki yung outlet. At make sure po mga kalaki na ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng three days. Okay? So mga kalaki ha, eto na po ang mga shout out time. I-rumble nyo ha, i-rumble nyo to ang two digit, three digit, four digit, rumble nyo para mabaliktad man, sure win pa tayo. Okay? So eto na po ang shout out time. Shout out po sa, ato, sa, ano to? Ah? Ah, maraming salamat po sa Tañedo family sa panonood po lagi ng mga lucky numbers namin. Maraming salamat Tañedo kasi hindi ko masyadong akala ko Tanado. Tañedo, hello po. Maraming salamat po. At syempre sa mga tricycle, ah, tri-bike driver po dyan sa San Fabian, Pangasinan. Hello po, shout out po sa inyo. Uy, shout out. Ah, Masyanto sa labi ed si kayo, amen. Oh, marunong ako magpangasinan. Ayan po mga kalaki, kung gusto niyo po maka ma-shout out, mag-flex, ma-flex, uh, comment lang po ng comment, share po ng share ng video at heart ng heart. Pag nabasa ko yan, bibigyan na kita ng code, ipe-flex pa kita. Good luck!